Sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalaga na babalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami ng iyong kung kala ko lahat ay pag-asa ba? Sabay-sabay!
Okay lang ba kayo dyan? May dala ba kayong mga cellphone?
Ilabas ang mga cellphone!
Tumalon kaya ako sa bangin para lang iyong saksihan. Ito ang tanging paraan para mayakap ka. Darating kaya sa dami ng iyong Asan na yung mga cellphone nyo? Pailawin nyo na! Pailaw tayo, dali!
Bawasan natin yung ilaw, Sir G.
Calatrava! This is it!
Yeah.
Damihan pa natin, damihan pa natin! Come on! More, more, more!
Marami atang lobat, ah.
Parang wala kayong mga dalang cellphone ngayon, ah.
Yan!
Wala na ba?
Lobat na!
Buksan niyo yung mga ilaw niyo sa cellphone! Buksan niyo pa!
Oh. Wala na talaga. Yan na talaga yon. Sagad na. Ibang sagad na naman. Oh, wag muna kayong aalis. May announcement na tayo saglit. Wag muna kayong aalis. May announcement.
Guys, konting announcement from the management. Come on.